May video kami dati ng saya.
Pumunta kami ng sementeryo ngayon guys, kaso wala kami mapagparkingan kaya dito kami nagparking sa gilid. Sama ko yung misis ko, mga anak ko, ayan, sa likuran, kasi yung pamangkin ko, dalawa. So nakapark kami ngayon dito sa may
Ay, binuksan mo yung magditita.
uh, dating release.
Huwag mong pang
Dating release ng ito, ito, ito.
No, no.
Pakita ko sa harap. Ayan.
Wala namang load yan eh.
Dating ano to eh. <clears throat> Dating release.
Wala kang load.
Ayan. Yan doon, dire-diretso yan. Kaso natabo na na ngayon, sinemento na eh. Yung release siguro baka binaklas na yun.
Nakakapuno ng ano yan. Storage, tapos babagal yung ano mo, internet. Hindi natin sasagutan ng server.
Pupunta sana kami doon sa sementeryo kaso walang mapagparkingan doon kaya hindi ko maiwan tong mga bata.
Yung mga module. Si Jewel, pag pinapagamit ko sa magmumodule, alam mo ang ginagawa niya, day?
Hello.
Nanonood sa YouTube. Hindi siya nagmumodule.
<laughs> Kasama ko yung mga pamangkin ko sa mga.
Ang hiya. Matapos ka na, hindi pa. Si ano, si Lovely.
Dito tayo ngayon sa parking lot ng Jollibee. Hindi pa rin tayo makapasok doon sa isang sementeryo na pinuntahan namin. <clears throat> Sarado. Bawal pumasok.
Mahabang buhok.
May mga parkingan naman sa tabi kaso ano na. Ah, uh, fully book na. <laughs> Fully book. <clears throat> So ngayon, nakaisip kami ng ideya na pumunta na lang dito sa Jollibee.
Ang hiya.
Ayan, kasama ko pa rin ang aking mag-ina. At ang bumaba na lang ay sina nanay at si kuya. Pumunta na lang doon. Sila na lang nag-ilaw <clears throat> doon sa sa puntod ng uh, tiyuhin ko at ng kapatid ko.
Wala tayo.
So ngayon, nandito lang kami sa may parking lot ng Jollibee. Ayan. Maghihintay lang kami. Ngayon, para makapag-park kami dito guys, para hindi naman nakakahiya, siyempre, maghihintay kami dito ng medyo matagal.
Sino?
Diba? So, umorder na kami sa Jollibee para at least dito na lang kami kumain sa parking lot. So, para hindi naman nakakahiya, di ba?
Aray!
Okay. So, merienda na rin sila. Dito na kami kumain sa loob.
Aray!
At mamaya, pang last destination namin, ipupunta kami doon sa isang sementeryo na panghuli sa may Sindalan.
Alaka, lalot ka.
Tatlo nga pala sementeryo ang pinuntahan namin dito guys. San Fernando, dito sa Good Shepherd, at sa may Sindalan. Para pareho lang naman San Fernando, pero mag, medyo magkakalayo lang sila. So, ayan. Alright, yun lang. <laughs> Ah, Walter ngayon guys. Kakain tayo na. Malilibre ka?
Ha?
Lilibre ka?
Ayun, nauna na sila.
<laughs> Lilibre daw siya.
Oo. Alright, dito kami sa Walter guys. Ito yung baby ko. Oh. Tara. Dito tayo. Nandito kami sa Inasal ngayon guys. Eh. Kasama ko tong kururay ko. Ito pa isa.
Papa, gusto ko yung suminga.
Ano?
Suminga. Gusto ko suminga.
Sisinga ka. Kunin mo yung panyo mo.
Ha.
Kamayan to, kamayan na. Ito sa likod.
Kaya ba?
<laughs> Lima. Tara na. Ano?
Yes, no, steady.
<clears throat> Hindi ka pwede nun. Papabili ng teddy bear.
Video guys.
Yun, no? Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ulit na.
Eh, bili tayo sa
Dami organis ngayon, no? Yung mga sasakyan. Dito nakapark.
I love you. Manood ako ng cellphone.
Hmm. Ha?
Order.
Lakad, lakad. Ay. Ah, para ka rin nasa ano eh.
Uy, dumaan sila doon ah!
Ano, nagtitinda ng lobo. So, yun yung dalawa. Ang dakal mo rin tao ngayon eh, eh. Ayan na nga, uulan na eh.
Ah,
Uulan na ba? Ayan na, uwi na. Bad trip, umulan.
guys.
Yes! Wala, umulan. Ito na.
Saan na yung diaper?
Sayang, umulan eh.
Talaga siyang ano, apple na pinisa tapos yung katas ng apple.
Yun, no? Maambo na yung mga bata, kaya dinala na namin dito sa ano, sasakyan. Yun, so what's up mga kaibigan? Nandito kami ngayon sa San Agustin, ano? Uh, pagkatapos namin doon sa sementeryo, so Nagyaya si tita na pumunta dito sa kanila para magmerienda. So dahil hindi na kami pwede magtagal doon kasi may mga kasama kaming bata. At lalo na ngayon nag-uulan-ulan. Ayan. So napag uh, ano namin, napagdesisyon na namin na hanggang ano na lang, uh, alas kwatro. So ang oras natin ngayon ay, anong oras na ba? Ay, three forty-four pa lang pala. So medyo maaga kami nakapag-pack kanina. Pero ang usapan talaga alas kwatro eh. Pero ayun, nagyaya siya mag ayun, papamerienda yun. Ah, let's go. Eh, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa talyer. Sumakit ang ulo ko kaya ikot-ikot eh. Sa saan na kami nagpupunta? Sa pate. Ingay mo. Bukas pupunta pa nga pala kami ng ano, Pangasinan. Manaoag. Ah.